Kumusta po kayo? Malapit na po ang Pasko. Ilang Pasko na po ang nagdaan sa inyong buhay. Napakahalaga po na malaman po natin ang mensahe ng Kapaskuhan.
O little town of Bethlehem, how still we see thee lie above thy deep and dreamless sleep.
Alam po ninyo, ang mensahe po ng Kapaskuhan ay ipinanganak po ang Mesiyas, ang ating Panginoong Kristo, upang mamatay doon sa krus ng Kalbaryo upang tayo po ay maligtas sa ating mga kasalanan. Sabi po ng Bible, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sa kanya'y sumampalataya hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
The silent stars go by, yet in thy dark street shine the everlasting light.
Mahalaga po una pagsisisi, maniwala po tayo sa Panginoon at tanggapin po natin siya sa ating puso bilang Panginoon at sariling tagapagligtas.
The hopes and fears of all the years are
Pwede po kayong manalangin, Panginoon, salamat po, minahal mo ko, pinagsisisihan ko ang aking mga kasalanan, naniniwala po ako sa iyo, tinatanggap kita sa aking puso bilang aking Panginoon at sariling tagapagligtas. Nawa po sa Kapaskuhang ito ay makilala po niyo si Jesus bilang inyong personal na Panginoon at tagapagligtas at magkaroon po kayo ng katiyakan ng kaligtasan na pag namatay po tayo, sa langit po tayo pupunta, hindi po sa impyerno. Merry, Merry Christmas po sa inyong lahat. Pagpalain po kayo ng Panginoon. God bless you all.